Magastos magkaroon ng bone damage o sira sa buto, lalo na kapag malala ito. Pero may pinag-aaralan ngayon ng mga eksperto na mas abot kayang solusyon. Narito ang aking Frontline Special Report. 3D printing. Sa pamamagitan nito, kayang lumikha ng samut-saring three-dimensional objects. Bola, eroplano, upuan, kahit anong maisip mo. Pero hindi lang mga laruan o display figures ang kayang gawin nito. Malaki na rin ang ambag ng teknolohiyang ito sa larangan ng medisina. Matagal nang nagagamit ang AI 3D printing technology para sa paggawa ng mga prosthetic limbs. Pero mga kapatid, alam nyo ba na in the future, maaari rin silang maging guide para sa bone repair o yung pagtubo ng mga nasira nating buto? Ito ngayon ang dinedevelop ng mga researcher mula sa Ateneo de Manila University na suportado ng DOST PCHRD at ng Vellore Institute of Technology sa India.
Ang buto, pag nagkaroon ng problema, kunyari nagka-aksidente, pwede merong part na mawawala. One of the ways na ma-repair yon, yung scaffold with technologies ngayon na pwede na mag 3D print, parang artificial siya to help the bone repair itself.
Yung part na talagang bago ay ng integration niya sa AI, sa machine learning. Yan ang ginamit natin para mag-customize talaga para sa iyo kung kailangan mo ng bone scaffold na talagang for you.
Nabigyan ako ng pagkakataong masubukan ang pagpiprint ng 3D na buto. Sa ngayon, dalawang klaseng bone scaffold prints ang kanilang dinedevelop. Ang una ay plastic-based.
So sa material na inaaral namin, kasi to parang plastic to, no, na biocompatible.
Kasi iba-ibang buto, may iba-ibang properties, may ibang porosity, may ibang ano, ganun na matibay.
So, i-input mo lang lahat ng qualities na yon sa computer.
Oo.
Ang pangalawa naman ay ceramic-based.
Magkaiba yung property nila, depende nga sa parte ng katawan, para malalaman din sa tulong ng AI, ano yung mas babagay na magamit. After na ma-print mo siya, hindi pa siya ready talaga. So meron pa kaming last step na i-treat pa namin yung surface para mas lalo siyang compatible sa loob.
So, nasaan na po tayo sa inyong timeline?
So ang hinahabol namin ngayon magkaroon ng prototype para mga candidate materials na highly potential material na pamalit nga doon sa buto na pwede i-3D print.
Ang teknolohiyang ito, kung makapasa sa mga testing at clinical trials, malaki ang maitutulong sa mga pasyenteng nangangailangan ng bone grafting o ang paggamit ng transplanted bone para maayos ang nasirang buto.
Yung pasyente, that means hindi mahaba yung surgery niya, yung blood loss niya mas maiksi, no? The risk of yung complications brought about by longer surgical time is mami-minimize natin. At kung ito ay affordable sa mga pasyente natin, then mas madali siyang ma-source para sa atin, no?
So malaki yung impact nito. It's actually going to papalitan niya. Maraming konsepto ang kanyang mapapalitan or mababago.
Umaasa rin ang mga eksperto na sa hinaharap, makapagbibigay ang bone 3D printing ng mas abot-kayang solusyon sa mga pinakanangangailangan. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.